I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talagang siksik, liglig at umaapaw na blessings ang palaging natatanggap ng ating Donny at Belle Mariano, na kung saan ay kaliwat kanan nga ang kanilang endorsement at projects na marami nga mga bula talagang sumusuporta. Pero ito nga guys ang pag-uusapan natin dahil ito nga ang ating Belle Mariano ay sobrang ganda talaga at bagay na bagay sa kanya ang bawat damit na kung saan sa Shein P H nga ito na siya nga ang ambassador. Narito pa nga guys ang bawat larawan. Ayon nga sa mga bula, her brands never failed us when it comes to her shoots. Talagang mabubudol ka. Dahil ang mga bawat suot nga ng ating Belle ay nakasil nga sa Shein ninety-nine na talaga namang pinag-uusapan na. Lalong-lalo pa nga ang post ng ating Belle Mariano sa kanya social media account. Narito nga guys sa nasabing post ng ating Belle na kung saan na i-repost niya nga ang post ng Shein Philippines na nakatag nga siya at kung saan ay may link pang kasama ito sa kanyang Instagram story. Dahil talaga namang ito ang ating Donny at Belle sa bawat endorsement nga nila ay talaga namang napaka-supportive ng maraming bula na kahit saan man ay marami nga ang naniniwala sa ating Donny at Belle Mariano na sobra talaga nilang effective na endorser. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.